Kalunos-lunos ang sinapit ng isang bagong silang na sanggol na babae makaraan itong itapon sa dagat ng kanyang walang pusong ina sa Purok siyete, Barangay Jawili, Tangalan, Aklan. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Shearel Teodosio ng Tangalan Municipal Police Station, natagpuan ang patay ng sanggol bandang alas kwatro trenta ng hapon ni Rolando Saldowa, residente ng Barangay Poblacion, New Washington, Aklan, habang namamasyal sa naturang lugar. Sinabi ni Saldowa, inakala niyang patay na hayop ang nakitang palutang-lutang sa ibabaw na bahagi ng karagatan at nang lapitan ay laking gulat niya nang madiskubreng ito ay patay na sanggol. Agad naman itong ipinagbigay alam sa barangay chairman ng nasabing lugar na siyang nagreport ng insidente sa himpilan ng pulisya. Samantalang patuloy pa ang investigasyon ng pulisya kung sino ang ina ng sanggol na posibleng mahaharap sa kasong infanticide. Inalayan na ng misa at binigyan ng disenteng libing ang sanggol sa public cemetery sa Tangalan. Panawagan naman ng pulisya, lalo na sa mga kababaihang nagbubuntis, na irespeto at pahalagahan ang buhay ng mga dinadalang sanggol.
Nga itong si Mister Rolando Sadual, habang naglalakad po siya doon sa baybaying uh, portion ng Jawili, ay napansin niya po o nakita, sa una parang aso daw yung nilapitan niya at naobserbahan niya talagang isang sanggol na babae.
Si Police Executive Master Sergeant Shearel Teodosio ng Tangalan Municipal Police Station sa kanyang naging payag. Mula dito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!